Welcome back mga boss. Ensayuhin natin yung mga batang sasali sa Batang Pinoy. Apat lang yung sumipot. Pero di bali na. Wala silang RoadBike, yun ang problema. Ang may RoadBike lang si Bing tsaka si Aaron. Pero si Aaron hiram yan. Itong dalawang naka mountain bike. Wala pang RoadBike, so gagawa tayo ng paraan. Mga boss, ang ginawa natin dito sa Enrile, part ng Enrile. Ahon kasi dito, 5 ikot. Huh! Andun na sila. Yung apat na yon, dalawang 13, isang 16. Sasali sa Batang Pinoy. Ensayuhin natin sila para may mauwi tayo. May pakita kay Mayor. Mga boss, bale, itong mga kasali, volunteer lahat to. At walang sponsor, walang magamit na bike. So kung sino man yung mga taga-Cagayan dyan na merong RoadBike at hindi ginagamit, baka pwede natin ipahiram para sa mga bata. May mga pangarap sila. So iba rin kasi kapag ka, uy! <laughs> Iba rin kasi kapag ka nakauwi ng medalya yan. Malaking karangalan. Suportahan natin yung mga homegrown natin na may potential. Sila po ay magre-represent ng Tuguegarao, Cagayan. Baka naman kahit vitamins kailangan namin sa ensayo. Vitamins, konting para sa pagkain nila. At saka yung bike, ano lang, kahit hiramin lang namin. Hiramin namin for 2 months sa ensayo. Then siguro kailangan din namin ng konting tulong sa inyo para doon sa mga gulong nila tsaka maintenance ng bike. Pasensya na po, lumalapit ako sa inyo para sa kanila. Pangalawang ahon na po nila. Andiyan na siguro. Ito, nag-iensayo din itong mga to eh. Pangalawang ahon nila. Ang target ay 5. So, alam niyo po, nakaka-inspire yung mga bata. Nakakagana. Talagang todo ensayo din itong mga to. Nangunguna si Kurt kahit may sakit to, sabi niya, ninaasma siya. Nice one.
Nice, Kurt. Maintain mo lang. Bigat ng gearing mo. Last na ba yan? Ang bigat ng gearing mo, Ron. Sakto lang. Nice one. Control nyo lang yung paghinga nyo. Bali normal. Control mo lang yung paghinga mo, Bing, para hindi ano, mahirapan. Ingat sa pababa, ingat sa pababa. Bakit? Determinado tong mga to. Tatlo na ron. Dalawa na lang. Ha? Yung? Okay lang yan. Eh, ano mo lang, relax mo lang muna. Ninikip daw dibdib niya. Yeah, concentration lang. Concentrate lang. Ayun na naman si Bing. Hirap na naman pag ganitong ahon. Yan to lang problema niya, yung ahon, kaya dapat maensayo to eh. Mga boss, medyo mahirap din tong ahon na to. Average na ng mga 7, 6 to 7. Masarap mag-ensayo dito sa ngayon dahil medyo malilim pa at mapuno. Yun nga lang, may mabibilis na mga sasakyan. Sige, pang-apat. Nananawagan po ulit ako sa mga may mga gandang loob na minsan lang naman to sa isang taon. Matulungan sana tong mga batang to. Ano lang, masaya na kami kahit makahiram kami ng RoadBike para makapaglaro. Kailangan na kasi mag-ensayo. Kailangan mga 2 months kami mag-ensayo dito. Kasi sa December 18 ata yung laro. So, kailangan makapag-ensayo sila at magagamay na nila yung bike. Sa ngayon kasi wala. Mountain bike sila.